Ito na sana.
Bili tayong plastic eh. Ano ngayon Sabado?
Eh, na ano ko yung isa mga
Ang sarap. Ay, sa likod.
Wala naman plastic. Oh.
Ha? Dali. Dali lang. Plastic po. Ano ba yun? Mini po ba yun? Yung puti?
Isang kilo.
Yung may hawakan.
Ang one kilo ba?
Patingin niya po. Nakakalimutan. Ayan. Um, two hundred pesos.
Yung pa yung tambucho, eh, yung budo. Sabi ko. Nasa iyo, kinuha mo naman.
Saka ano po?
Ano na, isang bundle na bilhin mo. two twenty lang.
Magkano po? Ilang piraso po?
Sampu.
Ha?
Sampu. Para makamenos ka.
Sampu.
Magiging twenty-two na lang ako sa'yo.
Ah, sige. Saka ano po, um, ten times sugar. Magkano po yan?
Kinuha mo yun sa bahay.
Tatlong piraso lang. Tatlong piraso lang. Wait lang, wait lang. Ayan, pauwi na kami. Nagmamadali kami kasi ang dami ko pang gagawin. Yun lang talaga binili ko yung, yung lagayan lang ng ano, tube ice.
No.
Sayang din kasi ang daming bumibili. Kita rin din.
Tingin eh.
Oo, ang hirap pababa masyado. Ang dulas dito. Buntik ako madulas kanina. Buti na lang. Sanay na ako magmotor. Oo, kang gala. Buntik na madulas ang motor. Buntik na ako ma-slide.
Uy!
Pinakamaliit po, meron? Ano available? Ha?
Yay! Yay!
Ang hirap pumili. Pang kabila dito? Meron na kuya? Magkano po? Maliit? Ha? Wala pang available? Ano to na? Plastic? Ah, meron na. Wow. May may-ari na doon. Stick sana kami.
Kuya sana.
Okay na.
Laglag. Buti hindi nabasag. Ang ina. Parang cellphone. Buhay pa. Galing mo iPhone, buhay ka pa. <laughs> Laglag. Nakalimutan ko ilak.